Mamen, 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 mahilig ka ba sa manok? Tapos may atay at balon-balunan pero sawa ka na sa tiradang adobo, mamen. Kung sawa ka na sa atay balon-balunan na adobo na may manok, mamen, diyan ka lang. Nasa tamang lugar ka, mamen, kaya ngayon pa lang, i-share mo na tong video na to kasi para sa'yo to, para paglulutuin mo na, eh, hindi ka na mahirapan maghanap, mamen. Kaya paano? Tirahin na natin! Baka tirahin pa ng iba! Mamen, sinimulan ko nga to sa pagprito ng tokwa, mamen. Huwag niyo masyado tutustahin kasi titigas lang yan, mamen. Ayan, o. Eto naman tokwa, pwedeng wala, optional lang yan. Paborito ko lang talaga yan. At pwede rin naman sa ilagay kasi dito sa recipe na to. At yun nga, nung luto na, mamen, sinet aside ko lang yung tokwa at pinalitan ko mantika. At maglagay tayo ng pampatangkad, mamen. Star margarine at diretso na yan, diretso gisa. Rektahan na to, mamen, para panalo, mamen. Nilagay ko na yung sibuyas, tas onting luya lang at 6 cloves ng garlic, mamen. At rekta gisa lang yan, mamen. Yan, hanggang umalingasaw sa kabahayan nyo ang bango ng ating mga aromatiko. Sabay pinitikan ko ng mga dalawang kutsarang black beans, mamen, or tausi. Pero siyempre, dahil maalat yung black beans o tausi, binanlawan ko yan ng anim na beses, mamen. Sabay rekta lagay na rin tayo ng ating manok, chicken thighs gamit ko at ang chicken balon-balunan or chicken gizzard, mamen. <laughs> Ayan, alam nyo na yan kung matagal na tayo dito sa vlog ko, mamen, o sa page natin. Matagal tayo maggisa o magsangkutsa dito ng manok, mamen. Hanggang lumabas yung kakatas-katasan niya, mamen, at magmantika. Para naman siguradong walang kalantsa-lantsa, mamen. O ayan na nga, makalipas ang mga 4 na minuto, binuksan ko ulit, nilagyan ko ng laurel at paminta, mamen. At syempre, halu-haluin natin yan. Ayan, medyo nagmantika na siya. Medyo pa lang. At saka nung nilagay ko pala yung manok, mamen, skin side down. Para makakuha tayo ng tusta. Kamukha niyan, mamen, no? Ayan, no? Pampasarap yan. Ika nga ni Ninong Mayard. O ayan, tas takpan lang natin ulit yan. Balikan natin ulit hanggang lumabas na yung mga manti-mantika niyan, mamen. Para nga sabi ko, para sure na sure, sure ball na hindi malansa. O ayan, balikan natin after 3 minutes, mamen. Ayan na nga, nagmantika na at lumabas na yung katas niya. Kaya napakasarap na niyan, napakabango na niyan, mamen. At diretso, mekos-mekos lang tayo, mamen. At ngayon, lagay na natin ng Datu Puti Oysterific. O, Datu Puti, alam na this. Pauga ka naman. <laughs> Ayan na nga, mamen, mga dalawang kutsarang oyster sauce ang nilagay ko dyan. At bikwasan nyo rin, ito optional, Knorr seasoning. Dyan na rin ako kukuha ng umami flavor niyan, mamen. Pwede ka rin maglagay ng chicken cube kung gusto mo. Itong asukal, mamen, pangontra yan o pambalanse sa mga maalat. Ngayon, kung ayaw mo maglagay, ikaw naman ang boss ng kusina mo, eh di wag ka maglagay. Eh ako boss ng kusina ko, gusto ko maglagay, mamen. Kaya wag na tayo mag-away, <laughs> okay? At yan, tinubigan ko na 3/4 cup at nilagyan ko ng light soy sauce. Pwede rin yung soy sauce sa bahay nyo, Datu Puti o Datu Puti. Alam na this. Ikaw na bahala, mamen. Ayan, makalipas nga ang 3 minuto, ayan na, mamen. Goods na goods na, lutong-luto na, goods na yung lasa, kaya naman nilagay ko na Yung atay ng nokma, mamen. Ayan, sabi ko naman sa'yo, di ba? O, hindi adobo yan ha. Kaya kung sawa ka na sa atay balon-balunan na adobo o manok, ito naman ang tirahin mo, mamen. Ginagarantes ako. Wrap sa to. Ayan, nilagay ko na nga yung optional na tokwa. Paborito ko kasi yan. At naglagay ako ng Baguio beans para may gulay naman tayo. Pampaganda na rin ng kulay, di ba? Tignan nyo, nagkaroon siya ng kulay ng kasing kulay ng utak nyo, kulay green. At nilagay ko na yung bell pepper, mamen. At takpan natin after 1 minute. Ayan na, mamen. Goods na goods na yan. Kaya i-ready nyo na yung kanin nyo. O magbukas ka na ng beer mo kasi pwedeng pulutan yan, mamen. Tignan mo naman itsura niyan. Bigwasan mo ng sili kung gusto maanghang. Pero ako, kakain na, mamen. Kaya naman, isisigaw ko na. Rapsa! Men.